Sa pag-upo ni Governor Ramon V. Guico the third, isa sa kanyang mga tinutukan ang sektor ng kalusugan. Isa sa kanyang mga tinugunan dito ang pagsasaayos at modernisasyon ng labing-apat na provincial hospital sa Pangasinan. Pero para maalalayan pa ang mga Pangasinense sa pagpapagamot, inilunsad niya ang M A I F I P o Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients. Isa ang pamilya ni Alma mula Urdaneta City sa lubos na nakinabang dito. Noong una, kinailangan ng anak niyang magpa-laboratory hanggang sa sumunod ang kanyang asawa na magkasakit ito.
Yung asawa ko po dati, nung last year po, nagkasakit po siya ng puso. Naabil po namin yung programa na naman po ni Governor Ramon Monmon Guico the third. At saka, nung pangalawa na naman, yung nagkasakit po siya ng sabaga po.
Tinatayang nasa thirty thousand pesos ang kanilang kinakailangang bayaran, pero dahil sa programa ni Governor Guico the third, lumabas sila sa pagamutan na walang binayaran. Tinatayang three hundred eighty-three point eight million pesos ang halaga ng tulong na naipamahagi ng probinsya sa mga benepisyaryo mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four.
Dahil sa M A I P, hindi nahirapan ang mga pasyente na maghintay ng matagal, hindi na nila kailangang luminya ng matagal at maghintay para humingi ng discount or magbayad dahil wala na pong babayaran ang bawat pasyente from gamot, laboratory tests at other diagnostic tests. Kaya ang tanggapan natin sa Urdaneta District Hospital ay hindi na po nahihirapan, kaya wala nang long wait.
Talaga naman pong nagpapasalamat po ako sa, sa ating governor po na talagang napakabait po siya. Sobrang natulungan po niya kaming pamilya ko. Uh, maraming salamat po, Governor. Thank you po.
Para mas marami pang Pangasinense ang makinabang sa programang ito, nakatakdang pumirma sa isang kasunduan ang pamahalaang panlalawigan at D O H Region one para maipatupad na rin ang programa sa labing-apat na provincial hospital ng Pangasinan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.